Viral sex video ni Maharlika, sinagot na, ayon sa mga brainless DDS vlogger, hindi daw si Maharlika yung nasa video, kundi ang isang dating bold star na si Myra Manibog. Well, kung susuriin naman natin ang mga larawan nila, ang layo-layo naman, yung isa, mukhang actress at yung isa ay mukhang kasambahay nung actress. Bueno, panoorin na lang po natin ang video. Salamat po.
Vlogger na kumalat nga ngayon sa Facebook, ang sinasabi nila, hindi daw yun si Maharlika. Bagkus isa daw po yung artista na ang pangalan ay si Myra Manibog. Hindi daw po yun guys si Maharlika, bagkus si Myra Manibog daw po yun guys, yung isang pabomba artist noong taong 80s. Eh baka nang inang shit kayo, wala pang cellphone noong 80s. Yung pinakita ko sa video, halatang binibidyohan siya habang kinakadyot siya. Pabidyo-video pa kasi habang naglalabing-labing. Ngayon na kumalat, denial kayo. Anong tingin nyo sa akin, bulag? Tingnan nyo guys yung picture ni Myra Manibog. Yan si Myra Manibog. Sobrang layo dito sa picture ni Maharlika. Tangina nyo, ginagawa nyo pa akong bobo eh, no? Ginagawa nyo akong tanga-tanga, ginagawa nyo akong sinungaling. Ang tanong, magkano? Magkano ang binayad sa inyo ng poon ninyo, ng patron ninyo para i-deny itong kanyang katakot-takot at kalaswa-laswang nakakadiring video? Ginagawa nila akong sinungaling guys eh. Tingnan niyo yung mukha ng babae. Ito yung tinutukoy nila na nandoon daw po guys sa pakadyot video. Ito yung tinutukoy nila. Sa tingin nyo, may maniniwala sa inyo na si Myra Manibog yun? Eh kitang-kita naman dito. Yan oh. Kitang-kita naman dito, hindi naman yan si Myra Manibog. Utak nyo, may mga ubo, gagawin nyo pa akong sinungaling. At saka, ilang araw na ang nakalipas, ngayon lang kayo nagsalita. So meaning, nag-isip pa kayo ng pang-debunk nyo sa akin. Naghanap kayo ng mga artistang tulog na, ng mga artistang nananahimik na para lang i-debunk itong pinakalat natin. Ay malay ko ba na sinend sa akin yung video? Kahit nga din ako guys, actually nananahimik ako kasi yung balak na itanong ko lang doon kay Yuna sa nag-email sa akin na pinatay niya yung asawa niya, positibo sa methamphetamine, di ba? Positive din sa HIV, shoplifter, itong si Maharlika. Ang tinatanong ko lang naman doon kay Yuna kung bakit ako nag-email ulit is that ano pa ba yung mga nalalaman mong sekreto ni Maharlika? Tapos, ang sinend sa akin yung video. Hindi ko din to ina-expect, guys. Hindi ko sa kino-confirm na lang na si Maharlika to. Pero, kitang-kita naman, hindi naman tayo bobo eh.
Hindi naman tayo tanga, guys. Kitang-kita nyo naman, oh. Iba yung difference ni Myra de Puta dito kay Maharlika. Iba, iba. Putang inang to, ginagawa nyo akong gago eh. Anong kala nyo sa akin, bulag? Anong kala nyo sa akin, tanga? Mas kapanipaniwala pa kung sabihan nyo, hindi yung video AI. Pwede nyo sabihin ganun eh. Mas kapanipaniwala pa, hindi yung video na pinalabas ni Mima AI. Pero ang ginawa nyo, dininay nyo. So, ibig sabihin, totoo nga. Kasi totoo naman talaga. Guys, actually, bisitahin nyo yung channel, second channel ni ano, Mike Cervera. Doon niya makikita yung video sa Anino TV. Ay, hindi ko lang sure kung nasuspend ba yan ngayon or terminated. Pero sa pagkakalam ko, pinlay ni Mike Cervera yung video sa channel niya, sa second channel niya na Anino. Hindi ko lang ulit makita kasi hindi ko alam kung nasuspend ba yun or hindi. Pero sa pagkakaalam ko, yung video na yun ay nawala daw. Pero i-try nyo pa din na i-search yung Anino TV, baka sakaling makita ninyo ulit doon. And tingnan nyo kung nagsisinungaling nga ba ako. Never akong nagsinungaling sa mga content ko. May credibility akong tao. May paninindigan ako. Papanindigan ko tong mga sinasabi ko sa inyo na hindi si Myra Manibog yung nasa video, bagkus si Claire Eden Contreras na kinakadyot ng isang DDS na vlogger na si, baka ma-mention ko pa yung pangalan, pamilyadong tao pa naman. 'Di ba? So, kino-confirm nyo nga na nangyari. Yan kasi, pakadyot-gadyot, pa-video-video pa. Ngayon na kumalat, denial kayo. Ano yung sabi niya sa post? Basahin nga natin. Si Myra yun, oh. Tingnan nyo, solid Maharlika na ko. Fanatiko eh. Ano yung na-expect natin dyan? Alangan naman kumampi sa atin yan. Hindi ko hinihiling na kampihan nyo ako. Ang hinihiling ko lang, pakinggan nyo ako kasi itong si Maharlika, ang dami sinasabi na si First Lady may sex video. Si President Marcos may pulboronic video. Iba ka ng inang shit ka, naunahan pa nga kitang maglabas ng video eh. Ano sabi dito sa post? Si Maharlika, si Myra yon, not Maharlika. O ayan, para sa kaalaman ng lahat, lalo sa mga nagpapakalat ng sexy video daw di umano ni Palangga Maharlika. Ayan ang tao na nasa video. Diniin niya talaga, guys, na yung tao sa video ay si Myra. Eh, ang layo-layo naman ni Myra dito sa, yan o, sa tingin nyo si Myra Manibog yan? Eh kung pagtutuktukan ko yung mga alintarakan ninyo, mga deputa kayo. Ang tatarantado eh. Ginawa nyo pa akong fake news. Tingnan nyo yung mukha ni Myra Manibog. Yan yung mukha ni Myra Manibog nung 80s. Eto, kabago-bago lang nito eh.
So, sinasabi niya na itong si Myra Manibog, so yung sinasabi niya, hindi daw yun si Maharlika, bagkus si Myra Manibog daw yun. Isang sikat na bomba star noon. Si Myra Manibog nakahawig ni Palangga Maharlika. Salamat, Mother Pebbles, tama ka nga. So, ang source nila si Pebbles, yung baklang hitad na nagki-claim na nagpa-cloud seeding daw si President Marcos. Eh, ulan yung nangyari. Visit. Ang tindi nila no guys, ang titindi ninyo. Ano akala niyo sa akin? Uto-uto? Ano akala niyo sa akin? Bubita, tanga? Walang kaalam-alam? Alam ko yung pinagkaiba ng AI, alam ko yung pinagkaiba ng mukhang to. Ay, mas acceptable na lang sana kung sinabi niyong AI eh. Kaso hindi. Kaso hindi. Pwede naman nila sabihin na AI yung video, AI generated kasi sa panahon ngayon, laganap ang AI. Kaso hindi nila sinabing AI, si Myra Manibog daw yun. So meaning to say, totoo nga na nangyari yung video. Nangyari naman talaga, pinakita ko sa inyo eh. Paungol-ungol pa tong babaeng hitad na to, tapos ngayon na nagkaalaman, tanggi-tanggi, deny-deny. Wala naman kasing masama kung mag, labing-labing kayo. Parte yan ng pagkatao ninyo, pero magbibideo pa kayo? For what? Ano yun? Documented. Ido-document ninyo. Ipopost nyo sa PH. Oh, tarantado tong mga hayop na to. Ah, tuloy. Pasensya na sa dating artista na i-post ito para lang ito maipaalam sa lahat na hindi political vlogger na si Maharlika ang nasa video na pinapakalat ng mga ensaymada vloggers. Ako pa ensaymada, eh, ikaw nga pokers ka eh. Naniniwala ka sa isang putagis. Iba talagang alindog mo palang Maharlika. Natupad ng matagal mong pangarap na maging bomba star. Kasi, pangarap ni Maharlika magpabomba, maging bomba star eh, nangyari na. Ngayon, denial. Pwede nyo naman sabihin na AI yung video ah. Pwedeng ganun eh. Kasi dinideny ninyo. Ibig sabihin, meron nga nangyari. At kitang-kita naman na merong nangyari dahil kitang-kita sa video yung mukha ng patron ninyo. Ginagawa niyo akong tanga, ginagawa niyo akong bobo, ginagawa niyo akong walang alam. Hindi ako tanga. Hindi ako tarantado. Nagigigil ako sa inyo. Ako pa pinapalabas niyo ang fake news. Ang tanong, napanood ba ninyo? Kasi for sure guys, hindi naman sila maglalabas ng ganito eh. Hindi naman sila maglalabas ng ganyan kung hindi nila napanood ang video. So napanood nga ninyo. At alam niyo si Maharlika, kaya ngayon, in denial kayo. Tama, mali?
Mga kababayan, comment kayo, tama, mali. Napanood nila yung video, kaya ngayon nagdi-deny sila. Sasabihin nila, hindi si Maharlika yun. Pwede naman yung depensa nyo sa akin, AI yan. Eh bakit hindi nyo sinasabi sa akin na AI yung video? Kasi nga, totoo. Kasi kita nyo nga na ang pagiging haliparot ng pokelya ni Maharlika na nagnanana. Baka, ginagawa nyo pa akong sinungaling? Hindi ko ugali yung magsinungaling. Hindi ko yan ugali. Never akong pinanganak na magsinungaling sa mundong to. Siguro pinanganak ako para maging isang warrior. Labanan yung mga katulad ninyo. Ang hayop to. Sige, pustahan tayo guys. Lapag kayo. Kasuhan ako ni Maharlika kung sakaling nagsisinungaling ako. Umuwi ka dito, kasuhan mo ako. Kung sa tingin mo, nagpapakalat ako ng fake news, na nagpapakalat ako ng kasinungalingan. Sabihin nyo, umuwi ka dito, kasuhan mo ako. Hinahamon kita. Kasuhan mo ako. Kasi total, pinapalabas din naman ninyo na si Myra Manibog to. Ibig sabihin nga, nasira ko yung reputasyon mo kung ganon. Eh di kasuhan mo ako. Ba't di mo ako magawang kasuhan? Kasi totoo. Diba? Totoo. Ang inang to. Ginagawa niyo kung hindi sa akin papasa yung ganyang klaseng arangkada ninyo. Hindi sa akin papasa yan. Yung mga vloggers na nagko-content sa akin, malay ko ba? Malay ko ba na kino-content din nila ako? Ay paano kasi madaming nag-aabang naggalit sa'yo? Kaya kanila kino-content, kinukuha yung video ko kasi nga, reference yun. Na totoo nga. Ang ina mo ka. Tingnan nyo. Tingnan nyo guys. Mga minamahal. Tingnan nyo. Yang pagmumukhang yan versus sa tinutukoy nilang si Myra Manibog. At isa pa, wag nyo akong gagawing bobo dahil nung taong 80s, walang cellphone. Hindi ganyan kalinaw. Yung video, sana kung si Myra Manibog yan. Ang inang itong mga hayop na to. Gigil niyo ako. Ginagawa niyo pa akong tanga, ginagawa niyo pa akong fake news. Hoy, hindi ako katulad ninyo. Buwa ka ng inang shit kayo. Baka gusto mo pang ilabas yung video mo. Tatlo. Tatlo yung hawak ko ditong video. Kasi yung una na ipalabas na natin, bali may dalawa pa. Gusto niyang makita, guys, yung pangalawang video, pati yung pangatlo, kung saan nakita yung muka. Ha? Salamat ka, may awa pa din ako sa yung diputa ka eh.
Naawa pa din ako sa'yo. Pati sa lalaki na kalampungan mo. Eh may pamilya yung tao, kinikerengkeng mo. Nasaan yung utak mo? Wala bang ibang lalaki dyan? Oh, minsan hindi dapat pinapairal yung kalibugan, ha? Nakakasira ka ng pamilya. Alam mo yung lalaki nagmamakaawa na sa akin na wag ko na daw ituloy, kaya nga nanahimik na ako eh. Hindi ko na nga tinuloy eh. Kasi di ba sinabi ko, meron akong tatlong video na hawak. Hindi ko na tinuloy. Kasi nakiusap sa akin yung lalaki. Yung babae, yung asawa ng lalaki, nakiusap sila. Nung tumigil na daw ako, tumigil ako. Kasi may awa ako sa lalaki. Actually, wala akong awa sa iyo, Maharlika, pero sa lalaki, naaawa ako. Kinausap ako eh. Tumigil ako, tapos ngayon gagawa niyo ako ng fake news. Malamang sa alamang mag-aalboroto ako kasi ginawa niyo ako ng fake news eh. Sasabihan niyo pa akong sinungaling, sasabihan niyo pa akong fake news. Eh kung fake news ako, bakit nakiusap sa akin yung lalaki? Kung fake news ako, bakit nakiusap sa akin yung asawa ng lalaki? Mapanira kang hayop ka. Sinira mo yung pamilya nila. Pero sa lalaki man na kalampungan ni Maharlika, huwag kang mag-alala, hindi kita ilalaglag. Kasi hindi ka naman kasama sa issue na to kahit binabanatan mo ang presidente at ang first lady. Hindi kita isasama sa issue. Kaya nga medyo naglaylo ngayon yung lalaki yun eh. Kung mapapansin nyo, hindi masyadong tumitirada. Naglaylo. Naglaylo guys, yung lalaki. Ako nagiging makatao lang ako ha, kahit hindi kayo makatao. Ang ayaw ko lang yung ginagawa niyo ako ng fake news. Kasi hindi ko naman gawain ang gumawa ng fake news. Kung peke ang video, eh bakit nag-react yung lalaki? Hindi niyo kung mano, tinatarantado niyo kung mga hayop kayo. Tatamaan kayo sa akin. Tatamaan kayo. Sige nga, hamunin niyo ako.